Ayan na, first coating pa lang yan, mga katiltig. Wow! Mamaya, ipintura na naman natin ang second coating. Hanggalan natin yan na Coach Katiltig. Ayan, mga katiltig, ay ito na yung bangka natin. Ay lalagyan na natin ng katig. Yan. Mga katiltig, may tarik na at may katig na. At yung kaibigan natin, mega mega love shout out sa kay Koy Koy at sa mga kaibigan niya sa Palawan. At sana pag magdalawa na to yung makina natin, kay mayroon tayong isa doon. At pag maganda yung tiyempo at klima, pupunta tayo sa Palawan, gagamitin natin to at magpi-fishing adventure tayo. Gamit lang ang maliit na bangka ni Coach Katiltig. Pupunta yan sa iba-ibang area. Yan. At sana suportaran nyo ang aking munting bahay at mga kaibigan natin na mga vloggers dyan. Support-support lang tayo. Yan. At pagkatapos nito, magpi-fishing adventure tayo. Ang pinangako ko sa inyo ay tutuparin ko. Ang sinasabi ko ay tutuparin ko. At ito na. Magpi-fishing adventure na tayo.
Sa nobela?
Ara, sitikan lang eh.
May nobela tani ni.
Sitikaran mo lang.
Ayun, mga katiltig, ay tapos na ang ating speedboat, parang yate, kasi gagamitin natin sa fishing adventure. Mega mega love shout out sa lahat ng mga viewers, subscriber, followers natin sa reels natin at ninyo. At ito na. At kumpleto na to. At kukunin ko na yung mga gamit at magpi-fishing adventure tayo. At ang masabi ko, salamat talaga sa solid na suporta ninyo sa aking munting bahay, sa aking YouTube channel. At tayong lahat ay mga vloggers, ay tulong-tulong na tayo para tayong lahat ay aangat sa ating gustong gagawin sa ating araw-araw. At ito na yung aking maliit na bangka na inuunti-unti na ginagawa at magpi-fishing adventure tayo at ipapakita ko sa inyo lahat na kaganapan. Yun, mga katiltig, ay tumatakbo na rin ang ating bangka. Yan o, tingnan nyo. Yan. At magpi-fishing adventure na naman tayo. Test drive muna, unang araw, test drive. Kasi sinusubukan natin yung Bagong bangka natin. Mega mega love shoutout sa lahat ng mga viewers ni Coach Katiltig. Yan, at maganda talaga dito, oh. Fresh na fresh. Ayan. Hindi lang ako kasi ito na sasakyan, ito na. May tiwala. At shoutout sa kasama natin. Yan, si Koy Koy. Yan, mega mega love shoutout sa mga kaibigan niya sa Palawan. Tutor tayo at abang-abang kayo sa second upload ko kasi magpi-fishing adventure na tayo at dadalhin na natin to sa laot. At ngayon ay mag-ikot-ikot muna tayo. At yung gusto pala magsama kay Coach Katiltig na mag-vlog ay libre lang at mayroon tayong bangka na pwede nyong sasakyan. Kasi ang kapasite ng ating bangka ay 10 tao lang. May mga upuan na, tatlo makaupo dito, tatlo, tapos sa likuran, apat. At pwede, hanggat kaya ng ating bangka ay pwede makasama yung mga kaibigan natin na gustong sumama na mag-vlog sa aking maliit na sakayang pandagat para sa fishing adventure. At comment lang kayo at yung malapit dito ay pwede kayong makapunta sa area ni Coach Katiltig. At ang masabi ko, abang-abang ako sa inyo at abang-abang din kayo. At I love you all.
Yun lang mga kabady, no? Kung nag-enjoy kayo sa video natin, isang malupit na like, comment, and subscribe naman dyan. Thanks for watching!